Naman natin sa'yo.
Ito kasing tuhod ko, yung, di ba may dalawang baitang pa.
Ano nangyari?
Akala ko isa <laughs> lang. Pagbaba kong gano'n,
Para kang nangudngod. Ay, parang nasubsob na kuman.
hindi talaga. Ito parang na-twist to. Pag twist gano'n, wala na ako ng malay. Tagal ko bago nakatayo. Nang tayo ko, masakit.
Nahimatay ka?
Para akong nahimatay. Tapos, pag
Pero naramdaman mo lumagotok.
hindi ko na ako narinig eh.
Di mo narinig, basta, ay!
Kasi, gano'n, oo.
Sobrang sakit. Kasi hindi ka naman mahimatay kung di ka nasaktan eh.
Oo. Tapos nung ano, hindi na ito madiretso, gano'n. Eh di ang ginawa ko naman, in-exercise ko, in-exercise hanggang sa lumagatok.
Exercise, exercise. Dudulas din naman yan. Dudulas din naman yan, okay.
Lumagatok. Nung ito, pina-x-ray ko ng, sabihin natin, mga last month. Kaya nakalimutan ko na x-ray.
Di mo pinicturan.
Bone, yun na nga eh. Bone degeneration ang ano nila.
Alam niyo kung bakit. Ano ibig sabihin ng degeneration?
Katandaan.
Yes. Lahat tayo, kahit ako, siya, siya, kahit yung anak mo, darating at darating magkakaroon tayo ng degenerative change or degeneration.
Oo.
Kasi on process pa eh.
Oo.
Degenerative change ang tawag yan pag umiidad tayo. Kaya ngayon, ang nangyari kasi sa'yo, syempre, may kabigatan ka.
Oo.
Yung hagdan, akala mo yung huling step na isa lang.
Oo.
Eh, syempre bubuluso ka ng ganon.
Dalawa pa. Tapos parang gumanon siya, oh. Gumanon, nag-twist.
Oo, matutwist.
Oo.
Ayun yung kinahimatay mo.
Oo.
Kasi biglang sakit nung nasa loob.
Napakasakit.
Pero kaya naman natin yan.
Yeah.
Huwag lang talaga naputol yung ano.
Yung litid.
Oo, wag lang talaga kasi malalaman lang naman natin yun pag in-MRI ka. Pero ang x-ray kasi,
MRI nga, X-ray hindi makita. Buto lang eh.
yan, alam niyo pala eh.
Buto lang.
Oh. Pag in-x-ray, oh, wala yung mga ano, wala yung, hindi mo makikita yung mga,
Buto lang. Wala, oo. Kaya kahit nang ano, walang dislocation.
no dislocation, pero yung litid, yung ligaments na tinatawag.
Oo, litid. Parang ang ano niya dito, ang ipit niya, oh.
Sa lateral.
Oo.
Lateral ang tawag niya sa gilid, sa kanan.
Dito.
Sige.
Tapos hindi mo siya madiretsang ganun. Sakit.
Nasasaktan kayo sa ganyan.
Ah, ganun.
O sige, tignan natin mamaya. Ubarin niyo yung shoes niyo. Kailan ba kayo nadali tayo?
March.
April, May, June, July, August.
Sa barko ako eh. Wala akong magawa.
Oo, eh, ganun talaga. <laughs> Higa ka. Sige. Eh, sa susunod, mag-iingat. Kasi sa barko, wala talagang mag-adjust dun sa inyo.
Wala magtutulong sa'yo. Tama.
Walang magtutulong.
And then, aray.
Masakit, sorry ha.
And then, itong baywang ko, ipano ko na rin.
Sige.
Kaya ang problema sa baywang ko, hindi makasuot kaagad ng brief.
Ah, okay. Hindi nyo mayuko ng maayos.
Sige, ganon din yan. Pero iba lang din ang katawagan. May mga ibang katawagan pa dyan. Siyempre, walang piles yan. Eh, alam naman natin, meron tayong tinatawag na desiccation.
Hindi, mayroon pa.
Meron ka?
Ano, disinration, L4, oh, L4.
Herniation? Naku, yung pa yung pinakamabigat. Kung ano yung pagkakaintindi niyo sa herniation.
Parang ano, may lumabas na, di ba? L4.
Yun. Mas mabigat yun kumpara sa desiccation. Ang disc herniation, ibig sabihin, lumabas yung sustansya ng annulus disc. Ito, ang annulus disc. Lumabas na yung nucleus pulposus.
Mm.
Yung sustansya nung... Yun yung ibig sabihin ng herniation.
Ang last na MRI nito, 2019.
Yun na yun. Lumabas na yun. Kabubuhat yun sa barko. Uy! Isa pa nga. And I don't wanna miss a thing. Ayan, safe yan. Basta diretso lang. Tapos, tansya lang yung ano, hatak. Pag aatakin nyo, yung mga ganito, okay lang, edad. Pero pag baby pa, bata pa, hindi po pwede.
Hindi.
Lulusot yun nandito. Sinasabi ko yan para hindi na tayo makapag-sample pa ng mga disgrasya. Kasi kailangan manood kayo ng mga anatomy natin. Kasi marami nang sumusunod sa akin eh. Na nakikita ko naman
Napahilot ko na rin to sa yung sinasabi ni ano, yung kay Yeah, dito siya, dito parang may sumas.
sa lateral. Yun! Yun na. Wigkas na, sir. Tingin pa, Roy. Wigkas na. Masakit, hindi?
Hindi naman siya magano masakit.
Hindi.
Pero may time.
I mean, yung ngayon, may umigkas. Sobrang sakit, wala.
Hindi.
Okay, good. Ibig sabihin gumaling na.
Yung nakaraan kasi, inaano ko nito, pag bumaba ako ng hagdanan, may time na parang nawawalan siya ng lakas. Nabibiglang natutumba.
Ngayon, i-check natin. I-check natin yan. Palalakarin ko kayo sa hagdan. Nagigets ko kayo. Kasi ito, umiigkas. Tapos may ano yan dyan, may ligaments yan sa lateral. Roy, pabili tayong candy natin.
Pre, candy pre.
Muna ni.
Monami daw.
Kabilang side.
Sasampa pa ba ulit kayo?
Paalis ako eh.
Paalis ka ba?
Oo, inantay lang ang US visa ko.
Okay, dapa.
Tingnan nyo itong kaliwa ko. Yan sinasabi ko na nahihirapan mag ano.
Ito?
Hindi, itong kaliwa kong paa ba.
Dito? Iya, ano natin yan, itatraction natin yan para sigurado. Eh, sige, break. Eh kung frozen na yan, hindi na kayo makapaglakad.
Yun na nga rin sabi ko ng anak ko eh.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Isa pa. Yun. Pag nag-froze yan, parang frozen shoulder, hindi nyo maangat sa hips, hindi naman kayo makahakbang.
Kunin ko po.
Ganun ang ano, ibig sabihin. Sige, mamaya man. Yun ang ibig sabihin ng frozen. Kasi pag nag-froze yan, gaganon-ganon kayo. Maaaring hindi nyo maangat.
Yun na nga, pero magsuot ako ng brief.
La, la.
Ilang beses o limang beses ganun-ganun mo. Oh. Bago ako mataas.
Ang tawag dyan, may ibang tawag dyan. Maaring AVN, maaring arthropy. Pero magkaganon pa man, tuturuan ko kayo ng exercise niyan, lalo pag nasa barko na kayo. Relax na ha. O, check. Sige, punta kayo ron sa hagdan, lakad kayo ron. Balik kayo rito, tignan natin. Tignan natin kung
Andiyan na kami.
ano nangyari.
Nahihirapan talaga ako
Hindi na tayo. Ano?
Okay, kinis na.
Okay na. <laughs> Okay, upo muna kayo. Ngayon, ang magiging exercise nyo, di ba nahihirapan kayo mag-brief? Di ba?
Oo.
Ngayon, ang exercise nyo, siyempre, magbabarko kayo eh. Kahit pa paano, pagka nakapahinga tayo, ganito ka. 1, 2, 3. Ganun lang kabilis ha. 1, 2, 3. Ganyan lang. Huwag yung tagalan kung talaga siyempre, meron nga tayong tinatawag yan, degenerative change. Kailangan na naman yan, regular lang na naiinat-inat. O kung tatayo naman, kung nakatayo naman tayo, tayo ka. Kailangan meron kang bakanting ganito eh. Kumbaga tutuhudin mo kasing hangin. O yung kunyari may nakakapit ka sa grill, halika, harap ka rito. Parang di matumba, para sigurado. Sige, tuhod sa hangin. O, kabila. O, wala namang pros. Okay? Try mo yung mo, tingnan kung makakapagsuot ka ng brief, kunyari.
Yan.
Yan. Yan.
Hindi siya mataas na gusto.
<laughs> Dito sa tiyan. Sa tiyan yan eh. Kumbaga, pero dito okay naman ah. Oh. Oh. Yan naman ang kasi sagad. Yan yung standard. Okay, walang sabit. Sure kayo ah. Sa tuhod, tinesting ah, wala nang masakit.
Okay na siya.
Okay, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.